Naniniwala ka ba na kaya ng isang mali burahin ang sampung tama mong nagawa?
Layan ng isipan, nakaraan, huwag mo nang balikan ang masasaktan.
Oo, kaya ng isang mali baguhin ang imahe ng isang mabuting tao at gawin itong masama.
Kulang kakaisip sa isang magandang larawan.
Kaya ng isang mali maging tama sa mata ng iba.
Paulit-ulit na binabanggit ang pangalang nakasanayan.
Minsan pa nga, yung tama nagiging mali. Depende kung paano na ikukumpara.
Tayo'y pinagtagpo, hindi tinadhana.
Sa madaling sabi, may tama ka. Pero seryoso,
Sadyang mapaglaro itong mundo.
wala eh. Nandito tayo sa mundo na kung saan madali kang matatandaan ng iba sa pagkakamaling nagawa mo.
Kahit nahihirapan,
Nandito tayo sa mundo na kung saan kadalasang nakabase sa pagkakamali kung paano kayo lalarawan ng ibang tao.
para sa sariling kapakanan. Nalimutan nahihirapan,
Nandito tayo sa mundo na hindi mo sigurado kung sino o ano ka sa mga kwento.
oras na hindi na mababalikan.
At higit sa lahat, nandito tayo sa mundo na dapat kang maging perpekto.
Nagtagpo, ngunit hindi tinadhana.
Dapat palagi tama ang ginagawa mo.
Puso na
Kasi sa oras na magkamali ka, sakit man sabihin, burado na ang mga tamang ginawa mo.
sa isa't isa.
Pero pansinin mo, kapag gumawa ka ng tama, kadalasan mali ka pa rin sa paningin ng ilan. Pag nakagawa ka naman ng mali, kabilang ka na sa mga masasamang nilalang.
Babalik ang dati nating pagsasama.
Nakuha mo yung punto. Ang hirap lumugar.
Tamis ng iyong halik ay di madarama.
Ang hirap makibagay. Mahirap makisama. Mahirap makihalubilo.
Pangako sa isa't isa ay na mabubuhay pa sa ating pag-ibig na minsan
Pero yan ang realidad na meron ng mundo. Isang mundo na kung saan kapag gusto mong maging masaya, dapat matutunan mo kung paano makontento.
sa
At palagi mong tandaan na ikaw ang bida sa sarili mong kwento.
pinagtag, ngunit hindi tinadhana.
Maging tama o mali ka man sa paningin ng iba, gawin mo yung gusto mo, bahala sila.
O itong mundo,
Basta legal.
kinalimutan kahit nahihirap,
Basta hindi ka nakakasama sa ibang tao. Basta hindi ka nakakaapak ng iba at marunong kang rumespeto.
para sa sariling kapakanan.
Sapat na yan. Pero bago magtapos, gusto ko lang pong magpasalamat at humingi na rin ng tawad sa sino mang mga tao na may ayaw sa akin at sa lahat ng mga tao na patuloy sumusuporta, patuloy na nakikinig, at patuloy na nandyan para sa akin.
Limutan kahit nahihirapan, oras na hindi na mababalikan. Pinagtagpo, ngunit hindi tinadhana.
Parami na tayo ng parami.
Puso natin ay hindi
Kaya isang pagpupugay para sa lahat ng mga tao na patuloy sumasabay sa hamon ng buhay.
isa't isa,
Sana nagustuhan mo.
isa't isa.